Well, hindi ko masabi na ano, swerte ako kasi I, parang ang tingin ko sa, sa mga ganyan is more on trabaho talaga. Tal- talagang ano, parang ang, ang tingin ko sa kanila is trabaho lang.
Trabaho.
Sa kaya actually na actually naawa ko sa kanila pag, pag naghubad sila sa sa harap ko eh.
Bakit naman?
Siyempre kasi mas sensitive pagdating sa mga babae kaysa sa mga lalaki. Kasi ako, wala akong pakialam kahit papakita ko yung frontal ko o kaya yung puwet ko. Pero sa babae, siyempre kasi si- since na may kapatid akong babae, so mas lalong tumataas yung respeto ko sa mga babae.
Ah, okey. Pero ikaw talagang all out ka, pwede ka mag-frontal.
Ako, yeah, go, go lang.
Pero wala pa, wala pang wala pang eksena nag-frontal ka na?
Nag-frontal ako.
Anong movie ito?
Di ba nung unang ano natin, unang interview natin sa Silab, doon nag-frontal ako doon.
Ah, oo, nag-frontal ka. Pero hindi naman mabilis, hindi naman matagal yun.
Yes po.
'Di ba parang ano lang yun, parang dumaan tapos ano lang, long shot lang yata yun, tama ba?
Hindi naman. Dumaan. No, yes, white shot. Tapos may meron pa nung pinutol yung ano ko.
Wide shot lang naman.
Pero syempre, andyan pa rin, andyan pa rin.
Ah.
<laughs>
<laughs>